Si Julieta Sablas ang manager ng Captain's Peak Garden and Resort. Magandang umaga po, Ma'am Julieta Sablas. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV at Radyo Pilipinas. Good morning po.
May butag.
Yes, good morning po.
Good morning po. Okay. Bukod pala sa inyo dyan, meron pa palang isang peak dyan, yung sa Sagbayan na Peak.
Sagbayan.
Tama po ba? Meron din kayong kakumpetensya dyan?
Meron po. Tatlo po kasi yung ano dito sa Sagbayan po.
Tatlo na.
Tatlo. Ano yung pangalan isa?
Ano pa po yung isa? Ano?
Yung merong ano, yung Labatyang po.
Labatyang, ano pangalan?
Tatlo po kami.
Anong buong pangalan? Labatyang.
Yun lang po ang alam ko. Tatlo po kami. Labatyang at saka Sagbayan Peak at saka Captain's Peak.
Okay.
Captain's Peak Resort po.
Kayo ang pinakabago. Kayo ang pinakabago.
Yes po, kami ang pinakabago.
Yung Labatyang, anong spelling po noon, ma'am? Alam mo ba?
LA
Aha.
Batyang, ano na?
Unsa na, unsa Batyang?
Batyang.
B A T I T I A.
NG.
Yeah, oh, Batyang Resort.
Batyang.
Ah, Batyang. Okay.
Ah, okay.
Yeah, Tiang.
All right.
T I A N G.
Okay.
NG Resort. Okay, ma'am. Number 2, ang tanong ko, hindi ba ninyo naisip na tika muna, ito ay tourist spot, ito ay, pero alam niyo na ito ay national heritage. Tama po ba, Ma'am Julieta?
Yes, alam ko po, sir.
Alam niyo. Okay. Pero pinayagan kayo na magtayo dyan ng LGU at ng PAMB. Tama po ba?
Kasi yung ano, sa simula po, mag ano ka muna, magsi-sit in po kayo sa ano sa PAMB. Yung lahat ng mga gusto nyong ipopropose na project, i-present po namin sa kanila.
Sa PAMB.
Pagkatapos mga siguro mga ilang session po, mga quarterly po yung meetings nila po. Doon po kami magsi-sit in sa kanila. Tapos i-present namin yung lahat ng mga gusto namin gawin. Merong ini-approve nila, meron ding nire-reject nila. Pagkatapos po, approve na po, pag na-approve na po yung mga structure na gusto pong ipatayo namin sa resort, kumuha po kami ng building permit sa LGU po.
Okay.
After po, meron na po kaming existing room or
Ano po?
Cottage or pool.
Business permit na yan, kompleto Yun.
Kumuha na naman kami ng business permit po sa LGU.
Alright. Ma'am, sino po yung kausap ninyo sa PAMB? Yung regional director ba? Ano pangalan niya? Siya pa rin po ba hanggang ngayon ang director dyan o hindi na?
Yung 2018, hindi ko matandaan kung sino po ang director yung talagang head sa Bohol, DENR.
Pero pag sinabi mong PAMB, yan po ba ay provincial o regional, yung Protected Area Management Bureau? Saan po? Saan kayo pumunta? Sinong Sa Bohol.
Sa Bohol po. Dito sa Bohol po.
Yung opisina nila dyan sa PAMB.
PAMB.
Yes, ito po yung ano sa kanila. Meron silang PENRO, CENRO, PAMB.
Ah, PENRO,
Doon po kami na-belong sa PAMB, protected area po.
PAMB. National to. Oo, under to ng DENR.
Yung mga board members nila po, yung magsasign po sa project na gusto nating dapat gawin, eh, yung mga barangay captains na yung barangay din nila, meron din protected area, mga Chocolate Hills. Eh, hindi naman lahat na barangay sa Sagbayan na meron Chocolate Hills, sir.
Ah, okay. Di, okay lang ho yun. Pag walang Chocolate Hills, eh, wala tayong pakialam doon, ma'am. Eh, bahala sila. Lagyan pa nila ng subdivision, lagyan nila ng mall. Wala tayong problema. Ang problema natin ay pinag-uusapan, itong sa Chocolate Hills, ma'am, kasi parang nabastos ba. At ma'am, alam ba ninyo, siguro hindi niyo alam, sa bagay, yung executive secretary ni Mayor, hindi nga alam, walang kaalam-alam, na meron tayong batas po dyan na Republic Act 10066. Alam niyo ba ito na may batas ho tayo na ganyan, ma'am? Hindi.
Hindi ko rin alam, sir.
Ayun. Kasi doon sa Republic Act, ma'am, ito ay batas na naipasa noong 2009 na sinasabi pag yung lugar ay national and cultural treasure, yan o, yung Chocolate Hills na yan, ay dapat po hindi po yan i-relocate, i-rebuild, sirain ang itsura, at masira yung dignidad at pagiging original ng lugar na yan. Nasa batas po yun. Eh sa bagay, hindi ko kayo masisi. Ang sinisisi ko po dito ay itong PAMB at saka itong LGU, hindi nila ginawa ang kanilang assignment. Ma'am Julieta. So ano hong plano ninyo ngayon?
Sir.
So sarado ho muna tayo ngayon, ma'am. Sarado.
Ito lang, standby, standby.
Standby, standby.
May panukala.
Masakit po sa damdamin.
Ay, masakit. Alam mo, ma'am, hayaan mo. Hindi lang ikaw ang isa mag-standby, standby lang. Isasama ko rin po yung Labatyang at saka yung Sagbayan Peak.
PAMB. Sagbayan Peak, oo.
Tatlo kayo mag-standby, standby, ma'am.
Sa, oo.
Oh, magkakape-kape muna ho kayong tatlo dyan dahil ipapatigil po muna natin yung operasyon dyan, ma'am, at magka-problema ho tayo. Ano po, ma'am?
Ay, yung ano, tanong ko lang po, kung meron pong resolution, bakit Yung ano na naman yung dapat gawin sa may-ari ng property, sir?
Sa Anong plano Sige, Kong.
Yun lang po yung tanong ko. Gusto kong malaman.
Eh, hindi naman ho natin nga ikukulong ho yan. Yan ho, imbitahan natin sa investigasyon. Paano siya nakakuha ng mga permit? Sabihin na natin, Ma'am Julieta, nabili niya yung lupa na yan. Pero kay subject yan ng mga ika nga batas. Sa Bisaya pa, mga balaod, ma'am. Subject po kayo sa mga batas. Katulad na lang, ma'am, ikaw may farm. Di po ba? Mamutol ka nga lang po ng mga punong kahoy sa loob ng lupa mo, bawal. Kailangan mo magpaalam muna. Hindi ka basta, pati mga coconut, maski yung puno ng nyog, Hindi ka basta-bastang puputol.
Paalam.
Kailangan mo muna magpaalam sa DENR. In your case, nagpaalam naman kayo. At inabrubahan <laughs> naman kayo ng PAMB. So, ang problema ho dito, ang may problema ho talaga dito ay yung PAMB, yung ahensya ng gobyerno, pati yung LGU. Oh. Kayo pa ba mismo ang kausap, ma'am, ng PAMB? Hello?
Yes po, yung pagsi-sit in namin sa project po, yung sa mga gusto namin dapat gawin, pinaalam na namin muna sa PAMB po, magsi-sit in po kami sa sesyon nila.
Ah, kayo mismo ang kausap. Alam mo, Oo, alam mo, ma'am, Alam mo, nagdududa tuloy ang sambayanan sa inyo, sa PAMB na yan, ma'am, kung magkano raw ang natanggap nila kasi bakit nila inaprubahan ito? Mukhang hindi nila pinag-aralan. Nagkaroon ba sila ng site visit? Binisita ba nila yung lugar ninyo, Ma'am Julieta?
In fairness, sir, talaga, ay hindi tayo mag-tackle ng bayad-bayad diyan. Hindi ako marunong magbayad-bayad. Yung ginawa namin, ina-process lang po kami ng ano, yung lahat ng mga documents, wala po. Hindi po kami marunong magbayad-bayad diyan.
Okay. Pero in fairness din, tanong ko sa iyo, pumasyal ba sila diyan?
In fairness po sa kanila, Na binayaran namin. Wala po, wala pong ganun, sir, wala.
Ah, hindi. Ibig ko sabihin, Pumunta ba sila dyan para mag-inspeksyon?
Pumunta ba dyan?
Yes po. Sila pa rin ang nagdadala ng pagkain nila pag sa time na nag-i-inspection po.
Okay.
Ah, okay.
So anong balak nyo ngayon dyan kung isasarado na ng tuluyan yan?
Magkape-kape nga muna.
Di, baka sirain daw yan. So anong gagawin nyo? Anong naisip nyo ibang paraan para magamit nyo yung lupa nyo dyan? Mulita. Unsa may maayo ana, maligal ta kuan na, maruya.
Yung tungkol po sa sisirain na ididemolish eh.
Oh.
Hindi naman na easy lang na magsalita ng ganon. Kung walang bayad, hindi walang demolish na mangyayari po.
So anong gawin ninyo? Anong balak niyo? Daños perwisyo or i-convert niyo na lang sa ibang negosyo? Anong gagawin niyo diyan?
Wala na po. Daños perwisyo na po.
Ah,
Ayaw na po namin ayaw na po namin sa lupa na ito.
Ah, tama.
Uwi na po kami sa ano, Mindanao kasi hindi po kami taga Bohol.
Ah, taga Mindanao dahil mo.
Taga Mindanao kayo. Saan ba ninyo nabili ang lupa na yan?
Taga Mindanao mi, sir, among syudad, Pagadian among syudad.
Kanino ba ninyo nabili ang lupa na yan?
Sa ano po, yung mga Amores family.
Amores family. Itong Amores ito, parang kilala ko ito. May mga lupa din dito sa may EDSA yata, Commonwealth.
Oh.
<laughs> Malaki, malawak yung hawak ng lupain dyan eh.
<laughs>
Yung pati sa Malacanang yata, isa sila sa mga naghahabol dyan.
Eh, ito po, ayun po ang desisyon ng kapatid ko.
Uli na lang.
Pag wala nang pag-asa po.
Oh.
Oh.
Uwi na lang, uwi na lang.
Pila may gastos nyo diha sa kuan pag i-construct ana? Magkano? Dako-dako.
Dako-dako na gid, sir, oy, mudangat na nig mga 10M.
10M.
10 mm. Sus.
Pila ang yuta, pila?
Labot.
Pila palit ninyo sa yuta?
Wapay labot ang yuta.
Sus.
Walay labot ang yuta.
Ah, wala pa.
Di, apil lang yuta, pila tanan.
Magkano yung lupa?
O ang yuta ani di og mag kantidad po ni siya og mga 6M ning yuta. Ah, di mga 16 siguro.
6 million. 16 milyones. Ay, pabayarin natin yung Pambi.
Kurbida, no? Oh, pambi na lang, ibalik sa iyo pera.
Si Pambi ang magbayad sa iyo, pati ang mayor, ang LGU.
Buhay ito.
Bayaran kayo dahil pinayagan kayo.
Oh, gagawin yan.
Anyway, Ma'am Julieta, sige po, hindi ko kayo masisi. Kayo naman pala ay sumunod sa mga balaod. So, ang problema ho talaga dito, Ang Pambi, ang gobyerno, ang may problema.
Pambi. Gobyerno na
Pati ang Sagbayan.
Tulungan mo na lang kung siguro may balik ng konti pera nila. Kawawa naman din ito.
Magkano daw yan? 16?
16M eh.
16.
Magkano pera dyan?
Kuan lang ito, meron ako tama-tama pang lunch mamaya.
600, oh.
Di, 16.
6,000.
1,000. Anyway, Ma'am Julieta, maraming salamat po.
Alam na paraan.
Magandang umaga po sa inyo.
Sige po.
Okay po, salamat po. Salamat.
Yan na lang eh. Tulungan.
Kita mo, hindi lang pala isa, hindi lang dalawa, tatlo. Baka pag may ma-interview pa tayo, apat na ito.
Di, ibang barangay pa. Baka meron pa doon. Ang dami pala dyan.
Pareho si Praise the Lord.
Puntahan natin yung lugar na yan.
Ay, pasyalan natin.
Oh?
Pag-flyby tayo.
Ito ba? Si